Cellphone. Parang tayo ano.
Kain tayo. Alam niyo ito, yung baga. Pero malambot ito kasi pinakukulo nila sa rice cooker.
No, di ba, Joshua, kahapon din, nandiyan pa yung isang malaking payong.
Eh yung uh, pressure cooker.
Kulay blue.
Di ba yung mga baga mahirap pa palambutin yun? Sila madali nilang palambutin kasi yan ang kanilang source of income.
Wala, may nagnakaw na talaga. Tignan mo, yung malaking blue, wala.
O, baga ito.
Yun nga yung kwadrado ko na.
Mainit. <laughs> May bago luto kasi. Kala ko kaya ko. <laughs> Hindi pala.
Ketchup, pastor.
Hindi, okay nito. Sarap.
Sarap sa ketchup yan. Wala na suka, gagawa pa suka. Pero,
Kahit walang suka yan, masarap yung pastor. Pero ketchup, di masarap din.
ay, oo.
Baga, may ketchup. So, wag sa'yo.
Oo, try ko.
Si mama, minsan hindi mo alam nakakasakit ka ng damdamin.
Ano mo?
Ano ka?
Ala na,
Bintang ka ng bintang halos araw-araw, mamaya-maya.
ala naman ako masamang sinabi. May pinangalan ba akong oh, si Joshua kumuha niyan?
Ano niyo mo?
Kahit nandyan si Joshua, sasabihin mo.
Di ba kasi pag nakita ko tanggal na.
Ano may itago ko yung ano ko, di ba, pastor?
Alin itago
Ano ba yun?
Ala naman akong binabanggit na, oh, ikaw ang kumuha, eh, ikaw.
mo? Yung punto mo, laging ganun. Hindi ibang tao ang kumuha niyan. Araw-araw kang ganyan kay Joshua. Wala na ako ng trabahador. Sige, Chakol ng alam na natin kinuha. Hindi mo naman ginaganyan. Yung mga, kahit mga ganyan yan, mga may mga ano rin yan. Kasi nga, tingin ko ganun. Kaya kapag may nawala, sila na agad.
Maganda yung size ng lumpia, hindi lang talaga size mami ah. Hapon medyo malalaki yung hapon.
Ha? Ha?
Maganda yung size, meron lumpia.
Nang? Wala ko bumili eh.
Sige, ako.
Ang kulos nga nagnakaw sa akin ng ilang taon, ilang beses.
Paulit-ulit naman, hindi ka na makamove on dyan.
Grabe din. O kapag siya inaano.
Paulit-ulit, tapos, tapos na, tapos na.
Hindi sinasabi.
Yung hinahanap ko, yung bago.
Ang sinasabi ko kasi sa'yo,
Kaya ako lang, wala na eh.
Wala na yun, wala na, tama na.
araw-araw ka kasing ganyan kay Joshua.
Araw-araw.
Kukuha ko mamaya isang kasagana.
Oo.
Mahirap din gawa ni Diyos sa akin. Tama magawa ko.
Pag nakita naman natin ganun, ano pa rin mabuti.
Kaya nga.
Wala naman yung ano.
Ay, butas, oh. Oh, tumutulo, butas na. Oh, butas na. Hindi yan ang pitchel natin. Hindi yan. Iba yung pitchel natin, butas yan talaga.
Itapon nyo na. Butas na.
Nasa taas yung pitchel, nasa taas nyo. Eh, meron pa yata dyan, tignan nyo. Ayan o, oh, meron dyan.
Lahat ng lalagyan.
Ayan o, oh, yung tatluhan o.
Okay.
Hindi ka kasya yan.
Pag may bago, may bagong ano dyan, kinukuha ni Resel eh. Katulad niyan, maruming marumi yan, kinuha yung malinis dyan. Ayan, malinis na naman yan.
Yung pinag yung ginawan ko ng asukal.
Punasan mo yung suka mo, oh, mapado, madudulas kayo.
Teka lang, ma'am.
Mantika yan eh.
Kasi ito yung ano yung vlog na. Ha? Ingat na pag ginagawa ko na.
Oo. Hindi punasan yung ano mo.
Pare, yung mga sinasabi kong bayad, yung lang bayad ha. Ha? Pag sinabi kong bayad, yung palang bayad.
Sa Teresel, alam niya
Ay ka lang dyan, Pastor.
Hmm?
naman pito twenty, sasabihin ng walo twenty siya.
So,
Siyempre, diskarte nila yun eh.
Sabi na eh.
ano ba pinagtitimpla?
Oo, ma.
Diskarte nila yun.
Anong timpla? Patat eh.
Ano sabi mo pa?
Alam mo na daw yun, ito eh.
Kunwari mga hindi dumidiskarte yan, pera yan eh. Pera, demonyo yan. Kahit na sino papagbantayan niyo sa pera, hindi niyo na kailangan magbintang, mga yun. Ah, Pastor? Ang mga Chinese, pag talagang may negosyo, sila yung nasa kaha. Kahit anong dami mong trabahador, meron sila talagang ano.
Yung sa Herbosa, yung, yung hardware doon,
Oo.
Wala na ito yung bata.
yung mga hindi ko nakabantay.
Oo.
Ano nga ako ba sa
May basahan sa suka.
Pera, tapos tayo tayo.
Grabe.
Nagbabantay.
Natitiktikan na tayo dyan kapag ganyan.
Nagbabantay sa kanila. Nanay, anak.
Oo, lahat.
Sila nagbabantay.
Oo.
Tanong mo nga kala Ate Jeng Jeng. Baso, yung malaking, akin na nga ito. Malaking payong, wala din.
Nakila Resel yun, nasira na. Kaya paggagawa ko. Ginamit ni Resel na buo, sira na rin.
Huwag mo nang pagdadala ng payong, hayaan mo silang mabasa. May mga payong sila eh. Sasabihin mo, wala tayong gagamitin. Asukal na siya kasi yung pa.
Masarap. Yung tinitimpla nila, pinapakulo. Kumakapit ang gusto. Kaya masarap.
Hello.
Malambot pa.
Dalawang baga lang sa'yo, di ba? Ay, dalawang, dalawang lumpia lang sa'yo, di ba? O, dalawang lumpia. Papunta na dyan, si bata ng G C. Suka ba yung ano? Suka yung sausawan mo? Ano, ano ketchup to, ketchup o suka?
Wow, ketchup masarap yan.
Ah, sige, sige. Okay. Ganyan daw yung
Oo, ah.
Mas bili mo nga ako kalating kilong ano, asukal.
Asa yung takip nito?
Tinda. Diyan mo muna dito.
Sarap.
Sino maglalagay ng pangalan?
Ako na.
Bigay ng Diyos, sponsor
Hindi ko ba kaya yung na yung mga ano?
ni Rosan at saka si Michael. Sila po ninegosyo nito. Kaya masarap. Hands-on sila. Hindi ka nga.
Siyempre.
Iba yung luto nila eh. Hindi kagaya ng mga nasa street food na piniprito. Sa kanila, iba eh.
Ilinis talaga mabuti. Pinakukuluan, ginigisa, lahat.
Oo.
Sarap ba, Pastor?
Sarap ah. Pambira. Eh yung hindi naman sa pamimintas.
Ang lalaki oh. Sasabihin niya, walo bente.
Yung sige po, nandito na lamang ang ating video sa Hapunan. Sponsor by yan, Ate Nene.
Meron nga riyan, goma.
Ayun, niluluto nila doon sa kusina, sa likod. Masarap magluto yun eh. Parang expert na kusinero yun.
Pre.
Brother Michael.
Uy, asukal.
Pre.
God bless us all. Bye. Ito ang inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista.
Payo mo, Pastor.
Ito na, pinasok ko. <laughs> Baka mawala.
Oo.
<laughs> Sinigurado ko na.